After three days, ayun yung makulit na inakay natin. Uh, yung may mga suksok, uh, blue bar natin na may suksok na puti. So kanina palipad-lipad siya dito. So siguro malayo yung kanyang uh, napuntahan. So pinaliparan natin kaso lang hindi rin siya sumabay. Then ayan, doon siya tumungtong sa may kabilang bahay. And buti nakauwi. Uh, undecided pa siyang bumaba. So at least matututo na siya. So unang lipad, pitik agad. Uh, may mga kasamang ano to, uh, inakay, uh, magpipinsan sila. Stop Van Creek. Bali tatlo yan. So ito na yung isa. Finally makukumpleto na. Okay. Inilabas ko na nga rin yung dalawang ano, uh, kasama niyang lumilipad last time. Ang dalawang inakay na yan. Para makilala niya. And tingin ko na-recognize naman niya yung lugar. Kaso undecided siya. Sa to wala pa rin tayong umuuwing ibon from ano, uh, Valenzuela. So yun. Maghihintay pa rin tayo. Ayun, may isang inakay pa rin doon sa kabila. Yun, still waiting. Uh, sigurado sa mga oras na to eh may ano, uh, may naka, may nakauwi na. May nag number one. Here you go. Buti nakauwi na. Ayan, tumungtong na sa bubong. Ulpa. Okay, magkapatid yan. Okay, full sibling yung red bar na yan. Welcome back. Yun. Okay. Uh, last time nga uh, nag-chat ako sa ano, uh, Ulpa. Okay, may nawawala ding ano, uh, ibon yung isa nating kapakpak. So ayun, nabanggit ko nga rin yung pagkawala nitong blue bar na to. So hopefully nakauwi na. At siguradong malayo na ang kanyang narating. And sinabayan nga natin kanina, ang kaso sinabayan niya rin yung ano sa paglipad at nawala uli. So ayun, pumasok na yung ibang mga ano, mga flyer, then hinayaan na natin siya. Ang nilabas natin ay yung dalawang kasama niyang inakay nung ano, uh, nawala. So yung dalawa ayaw na pumitik, medyo na-trauma sa paglipad. Patang-pata siya eh. Ah, bibigyan natin ng pagkain. Ayun na siya ngayon, gutom na gutom. Kitang-kita yung pagod niya, yung pakpak niya naka, nakababa.
Ayun, ito yung ano, yung nawawala nating ibon, buti naka, nakabalik na. So ayan, nag-uumpisa pa lang yung molting niya, oh. Ganyan kainakay yan, oh. Okay, pangalawa pa lang yung nag-ano, nagpapalit. Pangalawang ano, price sa primary niya. So ayun. Hmm. Bakas pa yung ano, putik na mga ipot nila nung pagka-harvest natin. Hindi pa nalilinisan. So hindi pa tayo nakakapag-record eh. Uy, si Sibatin nandiyan na, eh. Si Sibatin nandiyan na. Okay, pasok, pasok, pasok. Ayun na. So, wala. Ano pa tayo? Ano pa tayo? Hindi na tayo masyadong magmamadali. Talo na rin naman. Tignan na lang natin yung speed niya. Medyo ano pa yung pakpak eh, oh. Uh, yung last ay maiksi pa. Then yung pang-apat ay patubo pa lang. Tara, let's go. Sige, clock na natin. G three. Sige.
G three.
G three. three nine four. Yeah.
G three.
G three nine four. three S.
Malaki ang S niya.
Hmm. Sige, clock. Okay, Sibatin. three seven three. three seven three speed. So, ano na siya? Cut off na. So, anyway, uh, good luck sa mga uh, nanalo uh, today. So, meron pa tayong isang hinihintay. Si, ano, uh, yung ating Pitogo Recta. Clock na natin si, ano, si Sibatin and cut off na siya. Uh, three hundred seventy-three. Uh, three hundred seventy-three yung, ano, yung bilis, no? Talagang, ano, lipad jabby. <laughs> Anyway, uh, inasahan ko sa mga susunod na mga to is magbabago siya, no? So hindi pa naman yan yung katapusan ng laban natin. Bali dalawa yung ating uh, sinali ng ano ng S B R, yung isa hindi pa rin umuwi. So yun yung first toss niya. Actually, itong ibon na to ay uh, yung ano, isa nating Pitogo Recta. No, okay, galing breeder tapos uh, nirecover lang natin. Then ngayon sasabak siya. Uh, tignan natin kung yung lahi niya ay pwede sa pihitan. So yung dun medyo nasisiraan ng ulo yung ano, yung ibon kapag ka yung halimbawang uh, pang south tapos nilagay mo sa north. Okay, okay, for the meantime, ito si Sibatin, ilalagay muna natin sa uh, ikikip muna natin siya, bibigyan natin siya ng ano, ng uh, small amount of grains. Ayan. Then pag doon kasi hindi siya makakakain ng ayos. Then baka uminom din siya ng uminom din siya. So kailangan hindi muna siya inom. Pagkain muna ang una bago yung inumin. So sa ngayon, uh, ano muna siya dito. Uh, chill lang muna siya dito sa training box natin. Siguro mga about one hour. Pahinga muna siya, then tuka-tuka. Then pagka tapos niyang uminom, tsaka natin siya pawawalan para Makipagtorjakan siya dun sa kanyang ano, partner, no? So yun yung isang motivation natin para masiyahan siya umuwi. So yun, sa ngayon, dyan na lang muna siya. Then para makatuka-tuka. Okay. Ayun, yung ano, yung inakay kanina na bagong uwi, actually yun ay anak ni Sibatin dun sa ating stop ban rate. Yung ating malanding stop ban rate, no? So marami na nakatorjak sa kanya, marami na rin siya naging anak sa iba't ibang ano, lalaki bukod dun sa ating ano, foundation bird. So ayun, magchi-chill na lang tayo na mag-intay kay ano, dun sa ating isang Pitogo Rekta. Kanina medyo kinakaba-kabahan pa tayo, pero nung medyo lumayo yung oras, so no, sabi ko no need na mag-intay. Pero titignan ko, ikakalak pa rin natin siya. Kung makita nyo dun, dun kanina sa video, hindi na tayo masyadong nagmadali kasi alam natin talo na tayo. So sa nanalo, okay, congrats sa'yo. Then bawi na lang next time. So yun yung ano, yun yung pag-iibon. Hindi natin kinakainggitan yung nag-first dahil meron tayong guts na mag-first sa, sa mga susunod na mga uh, mga laro. So yun yung ating ano, yung, yun yung ating goal dito, makapagpauwi ng mas maganda gamit yung ibon natin. Okay, hanggang dito na lang yung ating video sa uh, kay Intayan. So mamaya papahapyawan natin yung ano, yung pagdating ng, ng ating Pitogo Rekta kung makakauwi man siya. So about sixty kilometers per sto per stos, okay, from Calamba. Okay, na manggagaling sa okay, manggagaling siya sa Valenzuela. Okay, about sixty kilometers. Sana makauwi siya. Pero kung halimbawa man makauwi siya, tingin ko sa mga susunod na toss, ano na to, medyo bibilis na ng ano, na konti kasi ma-adapt niyo yung lugar. So ang mahirap kasi sa lugar na yan, so nasa gitna yung ano no, nasa gitna yung Manila. So para naka-basin yan pag dito siya kumabila, okay, tatawid siya ng dagat. Pag pumunta naman siya dito sa sa Rizal, iikot siya dito pa Calamba. So kung makakarating siya ng Calamba, so sigurado ma, ano, maalala niya yung paano pauwi. Okay, hanggang doon na lang ang ating video. Okay, bye-bye. God bless sa mga ating kapakpak.
In limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. You come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you.
It's so hard to breathe when you're not here with me. And time is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And time is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this.